Yo, what's up? Magandang buhay. Pauwi na tayo. Galing tayo ng trabaho ngayon. Ayan o. At umiwas tayo dun sa madalas natin dinadaanan kasi madaling magbaha dun sa may parting papuntang rainforest. Kita nyo yung ano rito, mga tutulis oh. Ay, delikado sa gulong ang mala. Diba? Grabe na yan, parang pinagtabasan ng bakal. Yon, bali dito muna tayo lumabas. Dadaan tayo ng Rosario. Iiwas-iwasan natin yung mga lugar na nakita ko sa social media na binabaha na hanggang sa makauwi tayo. So let's go. Ride safe sa lahat. Luwang ng kalsada. Umulan kasi. Yan, dito na ako sa Rosario. Yan, plano ko kasi titingnan ko dun sa may Life Homes tapos kakanan ako pa Floodway. Dahil pagkakaalam ko sa Cainta naman baha rin. Doon naman sa isang dadaanan ko sa may bandang Pasig naman pa Rainforest, medyo baha rin. Kaya maghahanap ako ng ibang madadaanan na hindi ganun kabaha. Jenny's na tayo, Jenny's. Alright. Yeah. East Bank Road na tayo dadaan. Pag mahirap magkumpiyansa doon kasi nakita ko yung kanina ano, sa may STI yata yun. Baka, ano pa ba asahan natin? Cainta talaga, mababang lugar yan eh. Iwas-iwas lang tayo, umiwas lang rin tayo doon sa may rainforest. Ride safe sa mga bike commuter dyan. Ayun o. Tingnan nyo yung ano. Ilog. Ilog. Sabay tayo sa yung agos ng ilog, papunta sa direksyon na pupuntahan ko rin eh. Yan. Whew. Oh, Bro RJ, ito na yung ilaw mga dinaan ko kay Bro Cram.
Yo, maraming salamat nga pala sa pinairam mong ilaw, Bro RJ. Nandito na nga tayo sa SM Taytay at paahon na tayo ng Tikling. Dito na natin naisipang dumaan at bigla ko naisip na magkabrera dahil na rin sa comment doon sa post ko sa Facebook.
Ligaw na naman! <laughs>
Hindi na rin naman ganun kalakasan ng ulan kaya ang sarap lang sa pakiramdam kaya naisipan ko na rin dito umahon.
Siyempre, Tsinelas Gaming lang tayo. Yan, maulan eh. Yeah! Pangatlong ahon. Sarap kasi kung umahon ng ganito eh. Umuulan. Tapos dahan-dahan ka lang. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Hindi mo kailangan magmadali. Di ba?
Ahon na tayo. Basa nga lang ang kalsada. Kaya, syempre, tulad ng laging paalala, iba yung pag-iingat. Pangilan na ba to? Pangatlo. Wala masyadong nadaan dito kasi umuulan nga naman. Dito na ako dumaan. Iniwasan ko yung mga lugar na mababaha. <laughs> Tapos dito na ako naligaw. Naligaw pasadya.
Bali yun nga no, bali naging pasadya na nga itong ruta na to dahil kung tutuusin pwede naman na akong rumekta ng Domsa pauwi ng Mahabang Parang. At pwede rin naman akong dumaan ng quarry sa may Binangonan. At pwede rin naman akong dumaan dito sa may kabila, sa may Tikling, sa may Ortigas Avenue Extension. At dahil nasabi ko na nga yun, ikukumpara natin yun dito sa kabila, which is etong Cabrera Road. Para sa akin kasi is tahimik dito. At isa pa, konti lang yung dumadaan dito kumpara doon sa kabila na ang bibilis ng mga jeep na dumadaan doon. At bukod doon ay mas marami ang puno rito. Kaya sobrang nakaka-relax lang talagang dumaan dito. At isa pa, napansin ko na halos wala naman nang makitang view doon sa kabila. Kaya dito, pinasya kong dumaan kahit papano ma-refresh tayo sa nakikita nating view. Hindi lang naman kasi sa pakiramdam masarap kapag ka natatakpan ka ng malalaking puno sa daanan. Sobrang laki lang rin kasi talaga ng tulong ng mga puno maging sa literal na pamumuhay natin. Katulad na lamang kapag kagantong may bagyo. Aminin man natin sa hindi, napakalaking epekto talaga yung pagkalbo ng mga puno sa kabundukan. Isa pa yung kawalan natin ng disiplina sa pagtatapon ng basura sa kung saan-saan na siyang nagiging sanhi ng pagbaha rito sa ibang lugar sa Pilipinas. Masakit lang talaga isipin na may kontrol naman tayo sa ibang bagay tulad na lamang ng pagtatapon sa tamang basurahan. Pero alam mo kung ano yung mas higit na masakit isipin? Yun ay ang dumating ang panahon na kakalbuhin ng mga puno sa kabundukan pero wala tayong kontrol sa mga makapangyarihan. Yun ang masakit na katotohanan. Nakakalungkot man ang pinagdaanan natin ngayong bagyo, palag-palag lang sa buhay at maayos din yan.
Malapit na ako sa aming pamamahay. Ang sarap magbike ng ano, maulan. Siyempre, basta may mga proteksyon ka lang sa pangangatawan mo. Tapos mag sound trip ka ng ano, mga tugtugan ni Loonie. Grabe. Ang sarap padyakan. Woo! Hanggang dito na lang. Magandang buhay.